Magandang tanghali sa lahat. Ako nga po pala si Leizel at ito ang aking kwento. Ako si Leizel Gudisan Vallota, 19 na taong gulang. Nakatira sa Barangay Valaga, Mabini, Bohol. Ipinanganak noong ika-30 ng Hulyo 2004 sa Taft, Eastern Samar. Ako ay anak nina Ginoong Leo Vallota at Ginang Rosel Vallota. Ako ang panganay sa tatlong magkakapatid. Ang aking mga kapatid ay sina Lionel G. Vallota at Lira G. Vallota. Sa aming magkakapatid, ako lamang ang isinilang sa Samar. Isang taong gulang pa lamang ako nang iuwi ako sa Bohol. Ang aking ina ay lumaki sa Samar, samantalang ang aking ama naman ay isang dakilang Bol-anon. Kaya ikinagagalak kong sabihin na ako ay may dugong Samarnon at Bol-anon. Ang aking mga karanasan noong nasa elementarya pa lamang ako ay naranasan kong sumali sa mga paligsahan ng mga matatalino na tinatawag na MTAP. Naranasan ko ring sumali sa mga patimpalak sa kagandahan. Ako ay nagtapos sa elementarya ng Valaga bilang isang salutatorian, gayon din ang aking mga kapatid. Ang naging inspirasyon namin ay ang aming ina dahil siya ay nagtapos bilang isang valedictorian sa kanilang paaralan. Noong nasa baitang 7 na ako, unti-unting nagbago ang takbo ng buhay ko. Dahil ang dating mahiyaing Leizel ay unti-unting nawala. Naranasan kong sumali sa mga matsayaw at science jingle. Palagi kaming panalo dahil sa isa kong matalik na kaibigan na napakagaling magkoreo. Noong nasa baitang 8 na ako, 13 taong gulang ako na noong sumali ako ng isang patimpalak sa kagandahan sa aming barangay. Ako ang pinakabata sa aming lahat, ngunit hindi hadlang ang aking edad dahil ako ay itinanghal bilang first runner-up sa Miss Valaga 2018. Naranasan ko ring maging isang Reyna Elena. Kadalasan itong ginaganap tuwing Mayo. Ako ay isang Lourdesian at choir member sa aming barangay. Noong nasa baitang 10 ako, may isang patimpalak sa asignaturang MAPEH na kung saan ito ay isang teatro at ang aming isasadula ay ang Noli Me Tangere. Ako ang napili ng aming guro na gumanap bilang si Maria Clara. Wala akong ibang nagawa kundi ang tanggapin at gampanan ang role na iyon. Alam naman natin na sa high school ay hindi maiiwasan na mayroon tayong mga hinahangaan o crush kumbaga. May mga nobyo at nobya. Ngunit ako kasi ay pinagbabawalan muna ng aking mga magulang na pumasok sa isang relasyon. Ngunit mayroon akong naka-MU. Umabot kami ng 4 na taon bilang magka-MU.
Lamang. Pero alam naman ito ng aking mga magulang. Lahat ng estudyante sa aming paaralan ay kilala kaming dalawa. Kaya maraming nalungkot nang nalaman nila na natapos na. Kahit na masakit ay hindi ako nagpatinag dahil labanan na kung sino mananalo sa patimpalak sa teatro. Sa awa ng Panginoon, ang aming seksyon ang itinanghal na panalo at kami ay exempted na sa fourth quarter examination sa asignaturang MAPEH. Iyon kasi ang usapan na kung sino mananalo ay exempted sa fourth quarter exam. Noong nasa baitang 12 na ako, inamin ko masakit pa rin, pero kahit na ganon ay tinapos ko ang pag-aaral sa San Roque National High School bilang isang with high honor. Ipinangako ko kasi sa aking sarili na kapag ako ay tumungtong na sa kolehiyo ay tatapusin ko na kung ano ang namamagitan sa amin. Bilang isang panganay, ginawa ko lang ang nararapat na gawin kahit ito ay labag sa aking kalooban. Aaminin ko, masakit, ngunit kailangan ko munang tuparin ang lahat ng kagustuhan ng aking mga magulang, ang kanilang kasiyahan muna bago ang aking sarili. Hindi ko naman pinagsisihan iyon dahil alam kong masaya ang aking mga magulang sa aking nagawang desisyon. Bilang isang panganay, mayroon kasing napakabigat na responsibilidad na nakapatong sa aking mga balikat, kaya hindi muna ako kailangang pumalpak. Hindi ko dapat na ipagpalit o isaalang-alang ang aking pamilya sa kahit na sino, maging ito man ay sa taong pinakamamahal ko. Noong ako ay tumungtong na sa kolehiyo ay iba pala ang buhay rito kaysa sa high school. Ngayon kasi nakakatakot na pumalya, nakakatakot na magpakita ng kahinaan at lalong-lalo na na nakakatakot na mabigo o madisappoint ang mga taong naniniwala sa kakayahan mo. Kahit na anong hirap, kahit pumapasok na gutom, kahit na kulang sa tulog ay kailangan magtiis dahil wala namang matuwid at magandang daan tungo sa tagumpay. Kailangan talagang magsikap upang maabot ang ating mga pangarap. Kung ako ay nahihirapan, ano pa kaya ang aking mga magulang na siyang kumakayod upang ako ay matustusan sa aking pag-aaral. Alam kong makakaya kong malampasan ang lahat ng pagsubok sa aking buhay kung alam ko sa sarili ko na nariyan ang aking mga mahal sa buhay upang umagapay. At siya na palaging gumagabay sa akin mula noon hanggang ngayon at sa darating pang panahon. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa panonood at pakikinig. Magandang tanghali.